Paano i-log out ang Messenger account na nakalagin sa ibang cellphone, computer man po or laptop? So halimbawa po, nag-login kayo ng inyong Messenger account sa cellphone ng kaibigan nyo, and then nakalimutan nyo pong i-log out. Ang problema, malayo na po yung kaibigan nyo, so pwede niya pong ma-open yun. Or halimbawa po, nag-computer po kayo, and then nakalimutan nyo pong i-log out yung inyong mga Messenger sa computer, so pwede pong ma-open yun ng next na maggagamit. So para po ma-log out yung inyong mga Messenger nang hindi nyo na po kailangan panghawakan yung mga devices na yon. So ganito lang po ang gawin nyo mga lods. Open nyo lang ang inyong mga Messenger account. And then pagdating po dito sa inyong Messenger, pumunta ka dito sa tatlong slash or sa profile. And then i-click naman po natin itong gear setting. And then mapupunta po tayo dito sa profile setting ng ating mga Messenger. So dito po hanapin po natin itong account center. Ayan. Minsan po nasa taas to, minsan gitna, minsan dito sa pinakababa katulad nito sa akin. And then pag nakita nyo na po, i-click nyo po itong see more in account center. And then mapupunta po tayo dito sa account center ng ating mga Messenger. So paalala po mga lodis, ha, make sure lang po na ang nailagin nyo lang ay ang Messenger. Kasi po kung nailagin nyo din po ang Facebook, malamang po ma-open din po ang inyong mga Messenger. Kaya po kung nailagin nyo po ang inyong mga Facebook din, so meron po tayong separate tutorial dyan kung paano po i-log out ang Facebook na nakalagin din sa ibang devices. Okay? Kasi ito po, pang Messenger lang po ito. So pagdating po natin dito sa ating mga account center, hanapin po natin ito, i-click natin itong password and security. And then mapupunta tayo dito sa password and security ng Messenger natin. So una po natin gagawin mga lodis ay i-click natin itong save login. Ayan. Ito kasi lods, baka na-save natin, hindi lang po natin natandaan, halimbawa ganun. So kung na-save natin, kailangan po natin itong i-click. Ayan. And then mapupunta po tayo dito. So dito po, yung makikita po natin dyan sa baba, yan po yung pinag-save natin ng ating mga account. Okay? So para ma-remove po, i-click nyo lang yan. And then, ayan, mawawala na po yan. Kung meron pa pong iba dyan na hindi nyo po kilala, i-click nyo na lang po yan. Halimbawa yan, i-zero nyo na lang po yan. Dapat wala pong matira dyan. So pag okay na po, na-clear nyo na po dyan, back nyo ulit. So dito po, ay click naman natin itong where you log in. Yan, click ulit natin to. So dito po, makikita nyo po dito yung mga device na pinag-login na ng ating mga account na to. So makikita nyo rin po yan dyan. Yan, kung anong oras, and then saan pong location or kung ano pong device ang pinag-loginan nyo. So halimbawa po, computer or laptop, makikita nyo po yan dyan or browser po. So para po ma-log out siya, halimbawa po yan, ayan, i-click mo lang po yan. And then i-click mo po itong Logout. And then lalabas po ito, i-click mo naman po itong Logout.
And then, ayan po, malalog out na po siya. Ngayon po, kung mayroon pa pong ibang device na pinag-loginan nyo doon, balikan nyo lang po ulit dito sa See More in Account Center. Ayan po, kung mapapansin nyo po, wala na po yung ibang device na pinag-loginan ko. So, ayan po, akin naman pong device yan, same device pa naman po yan. So, nai-record lang po dyan mga lodis kung anong time po ko po ginamit, okay?